Hello, good morning. Kape tayo, guys. Hindi ako nakatulog kagabi sa sobrang sakit ng tainga ko. Hindi ko alam kung bakit. Para siyang may pigsa sa loob. Para siyang binabarina ng malakas. Ang sakit. Parang gumagano, no? Sobrang sakit. Hindi ako nakatulog kagabi. Kaya, naisipan ko, hindi rin kasi ako nakapag-live, hindi na rin ako nakapag-upload ng short, hindi na rin ako nakapag-upload ng video, kaya ito, kape tayo. <laughs> Ito na lang i-upload ko. Tara, kape tayo. Usap tayo. Kumain na rin ako kanina, almusal. Yun, nagkape ako ulit kay naglinis ako ng ano, lagayan ng mga nabutbot ko. Hanggang ngayon, ang sakit ng tainga ko, para ako nabibingi. May pigsa siya sa loob. Hindi ko alam bakit. Sa pinakaloob yata, may pigsa siya. Sobrang sakit. Nakape, tsaka saging. Kain tayo. Nag-almusal ako kanina. Nagkape na rin ako. Ngayon parang wala akong gagawin. Kape ako ulit, tsaka ito saging. Mamaya, kakain ako ulit. Naboring kasi ako. <clears throat> Pag naboring ako, mag-isip ako niyan kung anong kakainin ko. Iba ako pag naboring. <clears throat> Kasi kung hindi magkape, kakain. Mamaya kakain na naman ako. Diba? Papayat ka ba nito? Magpayat na nga ako, kunti nga lang. Kunti lang bawas. Hanggang ngayon, masakit yung tainga ko. Hindi ko alam bakit. May pigsa yata siya sa loob kasi kumikirot. Oo. Kumikirot siya. Lagi itong ganito. Dati dito yan sa kabila. Ngayon dito na naman sa kabila. Hindi ko alam.
Minsan hindi ako mapag sumakit siya. Minsan hindi ako makakatulog ng dalawang gabi. Dalawang gabi tsaka isang araw. Ngayon okay-okay kasi yung sakit niya. Hindi masyado. Hindi ko alam kung ano to. Hirap. Kape tayo. Kape tayo mga kawaiti. <clears throat> Saing ako kasi mamaya kakain na naman ako. Ganito ako pag boring. Naghahanap ako kung anong kakainin ko. Kaya sana hindi ako maboring, no? <laughs> Kasi iba nga yung hanap ko pag naboring ako. Yung gusto ko kakain ako. Diba? Nag-alala ako kasi wala akong short video. Wala akong live. Wala din akong upload. Sabi ko ito na lang, bahala na. Diba? At least meron, hindi masiro. Diba? May views pa rin yan kahit papano. Kaya bahala na, go, go, go lang tayo. And please like, comment, and subscribe. Bye-bye. Thank you.